Puspusan na ang paghahanap kay dating presidential spokesperson Harry Roque matapos muling ma-cite in contempt ng House Quad Committee. Inihayag naman ng isang mambabatas na walang takas si Roque sa kamay ng batas. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, kasado na ang susunod na pagdinig ng House Quad Committee sa darating na Huwebes. Isa sa mga pinaharap dito si Attorney Harry Roque nang ipinaghahanap na nga ng mga pulis at gayon din si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Pumalag ang liderato ng House Quad Committee sa pahayag ni dating presidential spokesperson Harry Roque na nagpa-power trip lang umano ang Quadcom at wala siyang pakialam kahit ituring pa siyang pugante. Sa ngayon, puspusan na ang paghahanap ng mga pulis kay Roque matapos muling ma-cite in contempt ng House Joint Panel dahil sa hindi niya pagsumite sa komite ng mahalagang tax records at dokumento na mahalaga pa naman sana sa investigasyon. Ayon kay Quadcom Lead Chair Robert Ace Barbers, kahit magtago pa si Roque, hindi niya matatakasan ang batas. Iginagalang din ng Quadcom ang anumang legal challenge na maaaring ihain ni Roque pero dapat muna siyang maaresto bago siya maghain ng anumang petisyon sa Korte Suprema. Si House Quadcom Co-Chair Dan Fernandez, ganyan din ang naging komento ukol kay Roque. Sa kanilang pagdinig sa Huwebes, umaasa ang joint panel na haharap na si Roque, gayon din ang asawa niyang si Mylah Roque para makapagpaliwanag kung bakit lumobo ang kanilang assets at kung ito ay may kaugnayan ba sa Pogo. Bukod kay Roque, pinaharap din sa pagdinig si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ang DILG tiniyak namang nakatutok na sila sa paghahanap kay Roque para siya'y mapaharap na rin sa pagdinig ng Kamara.
Basta kami, no, kung sino ang dapat ipahanap ay hahanapin po namin. Yan po ang trabaho ng Philippine National Police, no, at hindi lamang kay Harry Roque, pati na rin yung mga ibang taong nasa listahan po na iba-ibang ahensya ng gobyerno na kailangan hanapin.
Hindi ako pugante dahil ako po ay lumabag sa batas. Pugante ako sa Kongreso lamang. Wala po akong pakialam. Dahil ang tingin ko naman, kung ako'y na-cite in contempt of Congress, ang Kongreso naman po cited in contempt of the people of the Philippines. Hindi po tama yung ginagawa nila. Pasigaw-sigaw, kapag ayaw ng sagot, contempt kaagad. Nagpa-power tripping na po sila.
Well, kasi hindi mo siya pwedeng questionin na nagpa-power trip yung mga members eh. You have to remember that it is included in the rules of the House of Representatives and it was approved by the 300 plus members. So kung ito'y power trip, eh, Eh dapat wala yan sa <laughs> ano, wala yan dun sa rules and we are not abusing our power. Now, kung hindi mo naman gagawin yung pagsa-cite ng contempt, eh nakikita mo naman that they are really violating by evading our questions and lying in front of all of us, what will happen to all these investigations? People will not believe us anymore.
Patungkol nga rito kay Alice Guo naman, ang impormasyon ni Congressman Dan Fernandez ay meron na silang official invite para nga paharapin itong si Alice Guo at meron na rin silang request ukol dito. Ang sabi kasi ni Fernandez, gusto nilang matapos na yung mga question patungkol kay Alice Guo dito nga sa issue ng illegal POGOs para makamove on na sila sa iba pa nga usapin na dapat nga nilang talakayin. Angelic, ang ito nga kasi nga Quadcom ay nakatutok sa iba't ibang krimen na may kaugnayan sa illegal POGOs, illegal drugs at umano'y extrajudicial killings noong nagdaang administrasyon. Kaya't marami silang tinatalakay na issue at gusto nga nila ay matapos na one by one yung mga issue para makamove forward na sila sa iba pang dapat nilang talakayin dito nga sa Quadcom hearing. Angelic?
Yes, Mela, meron bang sinasabing deadline na maaari pang sumuko ng kusang loob itong si dating presidential spokesperson Harry Roque?
Angelic, kanina nga ay nakausap din natin si PNP Chief Rommel Marbil at tinanong natin siya kasi nga may pahayag na kahapon yung PNP na na-serve na yung warrant pero hindi naman na natagpuan din yung contempt order at arrest order pero hindi naman natagpuan si Attorney Harry Roque. At ang sinasabi nga niya, kumbaga sila nga hanggang mahanap nila, wala naman silang deadline pero hanggang mahanap ay talagang gagawin nila yung kanilang makakaya hanggang mahanap si Attorney Roque dahil ito naman ay ongoing yung kanilang paghahanap kay Attorney Roque. At Angelic, sa panig naman ng Quad Committee, mamaya ay magkakaroon din tayo ng panayam kay Congressman Robert Ace Barbers na siyang lead chair ng House Quad Committee. At meron kasi silang pulong din, Angelic, no? At tatatanong din natin yung update patungkol nga dito kay Attorney Harry Roque kung ano na yung susunod nilang magiging hakbang at kung may mas mataas pa nga sa contempt order, ano yung magiging susunod nilang measure para nga hindi na rin maulit itong insidente na hindi na lang basta nagpapakita yung mga resource person at ano yung magiging hakbang nga nila kung sakaling hindi nga rin na dumalo o magpakita si Attorney Roque. Angelic?
Okay, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.